Si Kristel Fulgar ay palaging pamilyar na mukha sa pamamagitan man ng kanyang pag-arte, pagkanta, o presensya online. Ngunit sa kanyang pinakabagong vlog sa YouTube, nagbukas siya sa isang malalim na personal na paraan, ibinahagi ang taos-pusong dahilan sa likod ng kanyang paglalakbay bilang isang vlogger. Iniisip ng karamihan na nagsimula siyang mag-vlog para sa mga karaniwang dahilan, mga view, like, at monetization. At habang kinikilala niya na ang kita ay maaaring dumating sa teritoryo, nilinaw ni Kristel na hindi kailanman pera ang kanyang pangunahing motibasyon. Maraming hindi nakakaalam na isa sa mga dahilan kung bakit ako nagva-vlog, she began. Akala lang nila gusto ko lang ng views para sa pera. Pero hindi iyon yung main reason. Sinimulan ko yung pagva-vlog kasi gusto kong ma-document yung mga happy memories, mga special events ng buhay ko. Para kay Kristel, ang vlogging ay higit pa sa paggawa ng content, ito ay isang personal na time capsule. Ang bawat video ay isang kayamanan ng mga sandali na maaari niyang balikan. Ang kanyang motibasyon ay nagmumula sa isang pagnanais na mapanatili ang mga piraso ng kanyang buhay, hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi pati na rin para sa kanyang mga mahal sa buhay. More on gumagawa ako ng vlogs, the main reason is para sa akin at para sa loved ones ko na na-feature sa vlogs, she said, her voice carrying a quiet sincerity. Ngayong kasal na siya sa negosyanteng South Korean na si Ha Su Hyuk, nagkaroon ng mas malalim na kahulugan ang vlogging. Ito ay naging isang pinagsasaluhang libangan, isang paraan upang ipagdiwang ang kanilang kasal, at isang malikhaing outlet upang i-immortalize ang mga alaala na binuo nilang magkasama. Ito na rin yung ginawa kong hobby ngayon, she explained. Nag-enjoy akong i-edit yung mga memories namin ng asawa ko. Ang sarap balikan ng mga moments na yun through vlogs na kahit minsan tapos na, matagal na, pero kapag pinapanood mo, nabri-bring back yung mga memories. Ibinahagi ni Kristel kung paano pinahintulutan siya ng kanyang relasyon kay Soo Hyuk na maging kanyang pinakatotoo, pinaka-relax na sarili. Sa kanya, sabi niya, walang pressure na maging malakas o perpekto. With as a husband, parang I feel like can be as carefree as can. There are no judgments, just happiness. That's what wanted to share to people through the vlogs, she said with a soft smile. Binalikan din niya ang kanyang buhay bago ang kasal, na inihayag na hindi pa siya nakipagrelasyon bago nakilala ang kanyang asawa. Bago ko nakilala yung husband ko, then bisgo ako, she shared, referring to the term P no boyfriend since birth. I've been very independent kahit sa family ko. Marami rin akong pinagdaanan sa buhay na hindi ko shinare sa vlog ko, but those things made me stronger. Sa kabila ng kanyang kalayaan, ang pakikipagkita kay Soo Hyuk ay nagbigay sa kanya ng bagong pakiramdam ng kapayapaan, isa na nagbigay daan sa kanya na pabayaan ang pangangailangan na palaging maging malakas. Alam niyo yun, nung na-meet ko yung husband ko, I feel like hindi ko kailangang maging strong. Para akong nagpahinga sa pagiging super independent.
Very soft na talaga, to the point na parang bata na, ganyan." She continued, "Pero siya lang yung nakakapagparamdam sa akin nun eh. Walang iba talagang nakapagparamdam sa akin at nakapagpalabas ng ganitong personality ko, kahit sa family ko, kahit sa mga friends ko." Sa mga huling salita na iyon, ang mensahe ni Kristel ay umalingawngaw ng malalim. Ang kanyang mga vlog ay higit pa sa mga digital na snapshot, mga pagpapahayag ng paglago, pagmamahal, kahinaan at kagalakan. At sa pamamagitan nila, hindi lang nasaksihan ng mga manonood ang kanyang buhay, mararamdaman nila ito. "Super happy ako na finally, meron na ring someone na I can be very comfortable with," she concluded. Ang vlogging journey ni Kristel Fulgar ay hindi lang tungkol sa pagbabahagi ng kanyang buhay online, ito ay tungkol sa pagkuha ng mga sandaling tunay na mahalaga at paggalang sa pagmamahal na patuloy na humuhubog sa kung sino siya.